Ito na mga kabungaw, na isa-isa na natin yung ating mga pamain. Kung mapapansin nyo, parang sampayan na. Ganito, pag nangingitang. So kung inyong mapapansin, bawat isang kawil, isang pusit. Ganyan. Yan, so mag-aantay na lang tayo mga kabungaw ng tamang pagkakataon para natin ihulog to. Tapos aabot ng mga 200 kawil ito. Itong kitang. So ayan, mga sariwa talaga yan dahil kahuhuli lang natin yan. Dito rin natin kinuha yung mga pamain yan. Naumpisa na natin mga kabungaw yung nag-aarya na tayo ng ating kitang. So mga nasa 500 di pa ata ito kung hindi ako nagkakamali. Mga 500 di pa yung haba ng ating kitang. Bali mga kabungaw, ang kitang no ay pinagsama-samang kawil. Mga nasa mahigit kumulang 200 hanggang 300 mga kabungaw. So ang bawat isa ay may isang pain, isang pusit. Ito yung mga ibang bangka na mga kasama natin. Natatanaw ko sila. Ayan. O hindi ko alam, mga pangawil ata yun. Pag mai-area na natin ito at may latag na, babalikan natin ito mga pagkalipas ng 4 na oras. Doon natin siya babalikan ulit. So doon ko may papasilip sa inyo kung ano ang mga
Ano siya, sagwan.
Posible nating mahuli.
Nakapatay ang ating makina.
Ayan si Kuya John. Siya yung pinaka-captain natin.
Hindi makita si Bubot. Ay, sagwan siya doon sa
Siya yung bahala sa ating pangitang. Mahaba-habang ating nylon. Mga nasa 400 hanggang 500 di pa yung haba ng nylon. Magandang umaga sa inyong lahat mga kabungaw. Hindi ko na kinunan yung full operation ng ating pag-area dahil medyo umaaray na yung aking cellphone. Umaaray na yung MB ng aking cellphone.